Magbukas ng ah, strawberry fruit spread. Yan, ito. Jam. Ah, jam pala to. Yan. Kapag ka mayaman ka, tapon mo na lang yan. Pero, dahil mahirap lang ako, ah,
有人，
teka lang, teka lang.
Ulit, ulit, ulit.
Tama na sana. Ganito magbukas ng strawberry fruit spread.
Teka, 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 teka.
Kapag ka mayaman ka,
Teka, teka, ulit, ulit. Hindi pa nakukuha.
ah, ano naman to? Yan, kapag mahirap, kapag mayaman ka, paano kainin mo rin? Kapag mahirap, kapag mayaman ka, tapon. Eh, dahil mahirap lang ako.
有人，
Ganito magbukas ng strawberry fruit spread jam. Siyempre, bubuksan mo yan. Yan. Pag mayaman ka, tapon.
Wow.
Eh, may tira. Pag mahirap ka, ganito.
Ginagawa mo.
Sorry, mahirap lang kasi ako. Wala ka sa bundok. <laughs>